Magandang araw sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at NBA update naman tayo sa tapos lang na laban ng Minnesota Timberwolves at ng Dallas Mavericks para sa Western Conference Finals Game 2. Okay, so home court pa rin ng Timberwolves, mga bay, ano? Sobrang ganda ng laban. Okay, pero sa bandang huli, nanaig pa rin ang Dallas Mavericks sa score na 108-109. Okay. So, very intense yung laban. Maagang tinambakan actually ng Timberwolves ng malaki itong Dallas Mavericks, pero humabol sila pagdating ng third. Simula ng fourth quarter, nakuha na nila muli yung lamang, ano. And yun nga, dikdikan ng sa dulo and game-winning 3-point shot nga ni LUKA Doncic yung nagpanalo sa Dallas Mavericks para sa Timberwolves. At dahil sa panalong ito ng Dallas Mavericks, lamang na sila sa serye 2-0. And ang kagandahan pa nito, babalik sa Dallas yung home court para sa games 3 and 4 para magkaroon sila ng chance na masweep kung sakasakali yung Timberwolves. So, parang nangyari sa Timberwolves yung ginawa nila sa Denver Nuggets na na-down nila ng 2-0 yung defending champion. Pero nakabawi naman yung Denver Nuggets. Tingnan natin kung magagawa ba ng Timberwolves yung nagawa ng Nuggets sa kanila na nanalo sila ng tatlong sunod-sunod matapos mag-down ng 0-2 sa Wolves. So, tingnan natin yung kayang gawin ng Timberwolves yun, yung kayang i-comeback ng Timberwolves itong series na to. Okay? So, check natin yung player stats. Nanguna sa Timberwolves si Anthony Edwards with 18, Rudy Gobert with 16, Mike Conley, maganda din yung pinakita ni Mike Conley ngayon with 18 points. 15 points naman si Karl Anthony Towns. And ang bumuhat sa kanila ngayon talaga ay si Naz Reid with 23 points. Sayang lang hindi pumasok yung buzzer beater game winning 3 niya. Kung pumasok yon, sa sobrang init ni Naz Reid ngayon, 7 out of 9 siya sa 3-point area. So, nagmintis lang talaga siya doon para sa game winning 3 na pinasa sa kanya ni Anthony Edwards. Okay, and then para naman dito sa Dallas Mavericks, nandyan si LUKA Doncic with 32 points, Kyrie Irving with 20, Gafford with 16, Washington with 10, Dereck Lively with 14 points. Okay. So, abangan natin sa games 3 and 4 kung makakabawi ba ang Timberwolves or tuluyan ng easy sweep ng Dallas Mavericks ang Timberwolves. Yun lang, mga bay, maraming salamat sa panonood.